Isang mapagpalang umaga sa lahat. Ito, ngayon papasok naman tayo sa trabaho. At papakita ko sa inyo ng konti. <laughs> Sa trabaho, sobrang lamig. <clears throat> Tingnan niyo mga sasakyan. Medyo nagkakaroon ng yelo. Sobrang lamig. Ha. Ha. <laughs> Yan, akit tayo dito. Sa way na to. Ayan. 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 Tuwing papasok tayo ay nakatsinelas lang tayo. Ayan. Dahil nasa loob ang ating nasa loob ang ating sapatos na ginagamit. Ayan. Nandito na tayo ngayon. Ito ang aking trabaho. Ayan. Ay, medyo malapit ata. Kailangan natin layuan. Kailangan mo kakunin dahil maraming truck. Pasok tayo at mag time in. Hi, gozaimasu. Time in. Yun. Pasok na tayo. Sakay siya. Medyo malapit na naman. Pasok na tayo. Yan. Yan, pasok tayo. Yan, mga nagpa-forklift. Ay, te. Uy, patay ang ilaw. Kasi walang trabaho ngayon ng panggabi. Medyo hima pa dito, hima. Ito ang aking trabaho. Yan. Dito mga ginagawa. Ayo. Yan. Ang trabaho ko ay kurumahan, paggawaan ng pintuan ng sasakyan. Yan.
Ang aking trabaho, ang loob ng aking trabaho. Ay, pre! Yan, walang tao dahil walang pasok ang panggabi. Kami ang pang-araw. Pang-araw, panggabi ang trabaho dito. Lingguhan, palitan, yan. Ito ang aking dinadandori, kinukuha. Yan, dito ko siya ni-stock. At ito ang gawaan namin. Yan. Diyan ako kumukuha sa labas. Ito ang ginagawa namin dito. Ang line namin sa trabaho. Medyo malapit. Yan. Yan. Yan ang aking mga ini-stock dito. Araw-araw. Ito ang shutter. Dito ako kumukuha ng mga stock. Yan, dito. Yan. Ito ang loob ng aking trabaho. Yan. Ito ang loob. Yan. Ito ang aming line ulit. Ito ang aking ini-stock dito palagi. Araw-araw kumukuha ako doon sa labas sa shutter. Oh, grabe lamig. Ah. Yan. Maraming salamat sa panonood. Follow nyo ang aking page, broddhice, at subscribe ng aking YouTube channel, broddhice Official. Yan, magta-toilet muna ako at magpapalit ng sapatos. Yan, ito ang aking utol. Yan. Ha? Shoutout ko muna dito. Yan. Shoutout, shoutout, shoutout. Grump. <laughs> Yan, magkaiba kami ng line pero magkaparehas lang kami, magkalapit kami, magkatapat lang kami ng trabaho. Yan. Upo muna tayo. Kapag sapatos na nga pala tayo ngayon. Mag-aantay na lang tayo mamaya ng meeting. Yun. Pag meron pasok ang pang-araw at panggabi dito, tawag na isogashi, yung maraming trabaho ay maingay. Ngayon, tahimik at madilim dahil yung trabaho. Ayun. Marami akong mga friends dito, utol-utol, kuya-kuya, ayan. Walang, walang edad-edad dito. Katrabaho kayo, matanda ka o bata, parehas lang. Ah, grabe ang sipon talaga pag taglamig dito sa Japan. Grabe, ayan. Dito tayo sa upuan. Upo muna ako ngayon. At nag-aantay ng oras, mag alas otso. Yon.
Salamat sa panonood. Follow nyo ang aking page, broddhice, at subscribe nyo ang aking YouTube channel, broddhice Official. Yeah. Shoutout sa lahat. Yan. Peace out. Yeah.